Hello guys, good afternoon. Good evening, good morning sa ibang mga nanonood dyan, nasa ibang bansa. Today is October three, two thousand twenty-three. Bali, update ko lang po kayo dun sa dalawa kong yung maliit na binidyo ko dati na dalawang piglets ko. Ito na siya ngayon, bali four months na. Ito na siya. Ayan, yung pangkatay ko. At yung kapatid niya ito. Bali, ang, ang ginawa ko po dito, ang update dito, yung isa na babae, gagawin ko na lang siyang inahin. Paanakin ko na lang siya. Ito. Bali, binibreeder ko na siya. Oh, ito, ito natin doon. Ayan. Ito yung magkapatid. Ito yung isa, yung lalaki, ito yung babae. Yan. Ito na sila ngayon. Siguro mga ninety kilos na. Hindi ko na masyadong pinapataba eh. Ito hindi ko masyadong pinapataba na kasi baka one hundred kilos na ito eh. Di, kaunti-kaunti na lang yung pagkain ko. Mahirap pag tumataba. Kasi kumukunti yung, kaunti yung anak. Katulad ng isa kong baboy doon, ang taba niya, sampu lang yung inanak. Kaya ito, hindi ko siya masyadong pinapataba. Mahirap pag masyadong mataba. Yan. Andiyan sila. Yan. Yung isa, paanakin ko yon. At doon naman update doon sa sa baboy kong nanganak ng sampo at namatay yung apat. So, ito, anim na lang sila. Ayan. Yung nanay niya. Anim na lang po yan. Bali, pinapakain ko na po yan ng booster. Biik. Super biik. Yung ah, bimig. Yung pinapakain ko sa kanila. Ang tataba eh. Mayroon medyo maliit pero ito, ang tataba na ito. Ito. Ayan o, ito, malalaki. Ayan. Ang maliit niyan eh. Mahil, inaaway kasi nila. Mahilig sila mag-away. Nag-aaway sila. Lit-lit, inaaway yung malaki. Ayan. Nagkipag-away yung iyan. Yung isa, yung mula sa nanay, isa, dalawa, pangalawa. Mahilig po makipag-away yan. Ayan. Ayan na sila ngayon. Hmm. Yan na yung anim. Hopefully mga healthy na sila. Hindi na sila magkakasakit. Nagkulang lang sa gatas. Ito naman yung isa ko. Ito bali nag bali naka-starter na to ngayon. Bali one month. Kinuha ko to twenty-seven din eh. So nung September twenty-seven, one month sa akin. Bali ito, naka at three na ngayon October, one month in uh, mga six days. Yan. Yan yan siya. Bali, at ito na yung aking uh, black pig na mama pig ko, si Negra na nanakunan. Pero parang naglalandi na nga ito eh. Mabait ito si Negra eh. Ayan. Ayan si Negra. Sana maglandi na uli siya at mapa, mapa-A I ko uli. Ito yung dalawang lalaki. Ayan yung dalawang lalaki ko na anak niya. Ito yung dalawang babae na naka-reserve. Ewan ko kukuhanin pa to nung kaibigan ko eh. Kasi hanggang ngayon hindi pa kinukuha, malaki na. Yan siya. Ito, dalawa. Pag hindi niya kinuha, papaanakin ko na lang to magkapatid na to. At ito yung dalawang bayi ko. Ewan ko lang kung buntis na tong dalawang to eh. Kasi pinabulugan ko na yung kay Onyok eh. Si Dingdong, Onyok na pangalan niya kasi maliit siya eh. Si Onyok. Ito yung barako ko na native. Payat siya. Hindi ko na po kasi sila pinipids. Kasi kapos din nga ako sa feeds. Ipipids ko pa sila. Kaya ang pinapakain ko dyan, yung mga kinukuha kong reject na yung mga medyo magulang ng upo. Yung upuhan yan lang yan oh, sa katabi namin. Doon yung may bakod, yung may mga ma- malago na yan. Upuhan yan ah. Diyan, diyan lang yon farm. Ito yung dalawa ko. Nasira yung tinalian ko to para sanay sila sa may tali. Ewan ko kung buntis na to. Kasi dapat magkukwento eh. Maglalandi to ngayon pag hindi pa sila buntis eh. Tapusan. Ayan. Oh. Para pag nanganak sila, lalaki na yan eh. Ganun yan. Yan, ito yung barako ko. Sana buntis na yan eh. Kasi yung dalawa na yan. Kasi nung naglalandi yan, pinasok ko to sa Dingdong. Hindi ko naman nakita kung nabulugan niya yung dalawa na yan eh. Pero sinasampahan niya. Pero di ko nakita ng actual na nabulugan niya itong dalawa na to. Ito, nasira yung, maluwag pa kasi yung tali niya oh. Pumasok yung isang paa. Hindi ko pa naayos. Parang naglalandi pa yung isang ito kasi na-stress yan sa akin kasi tinalian ko. Parang naglalandi sila parehas. Baka hindi pa nakuha. Ayan. Pag nabuntis yan, mga anak yan, kahit tiglima lang, okay lang sa akin.
Baka next, next makaawat-awad na rin ako, mag makaluwag-luwag, mabibilang ko sila ng pagkain nila para mal-, masarap yung lumaki sila. Yan, sana buntis na siya. Pumasok yung isang paa niya dun sa tali niya sa leeg. Maluwag pa kasi, medyo maluwag. Hmm. Sinasanay ko silang may tali para just in case na pakawalan ko sila may dyan sa labas, talian ko lang sa puno, okay lang. Mahirap kasi pag di sanay sa tali yung mga baboy ramo, mailap sila. So, yun lang po yung update ko ngayon dito sa aking mga baboy. Ito, pag hindi pa rin to kinuha, palalakihin ko na lang to. By January. By January, malalaki na to. Hmm. Yan, si Negra, sana maglandi uli. <clears throat> Ito, pang lechon na yan eh. Pang lechon. So, yan lang ang kaganapan dito sa aking babuyan. Yan. Oh, manganak na yata yung isang baboy ramo. So, so yan lang muna po ang aking uh, mai-share. Ito pa yung aking isang sakong upo. Ito yung pinapakain ko dun sa mga baol. Ayan. Dalawang sako yan eh. Pinakain ko na, ito pa yung isa. Para hindi na ako bumibili. Hindi, wala rin akong mabiling darak eh. Kaya ito lang pinapakain ko sa kanila. Nilalagyan ko lang ng asin at saka tubig. Okay na. So, yun lang muna po ang kaganapan dito sa aking uh, mga alaga. Ito, sa birthday ng aking anak sa December six. Sana lumaki pa yan. At yung isa, by December siguro maglalandi na yung isa na yan. Ito yung babae. Yung babae. Yan. So, yan lang muna po. Salamat sa mga nanonood. Sa mga nagsasubscribe. Nasa three hundred na rin po yung mga subscriber ko. Kahit <laughs> medyo hindi, hindi, hindi masyadong okay yung video. Pero ito lang po masishare ko muna ngayon. Marami po salamat sa inyo sa mga nanonood. Baka mga baka mga next year okay-okay na yung aking mga baboy, makabawi-bawi ako. Kasi puro labas yung gastos ko ngayon. Ubos yung budget. Tulad nito, pinalaki ko po yan pero pangkatay yan para sa anak ko. Kaya mahirap po. Ng income yan. Pero Kaya, tuloy-tuloy lang po tayo. Huwag tayong hinto sa ating mga nasimulang proyekto. Kailangan natin uh, pagpatuloy lang. Huwag tayong hihinto. So, mga nagbabalak magbabuyan dyan, native or ganito, pwede kayo magsama ng ganyan. Ayan po. Marami pong salamat and God bless. Mabuhay.